Sanglit, may pakanaog na o kamanduan ang national government ilawom sa administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte nga iimplementar na sa internasyon ang anti-smoking law sa lungsod sa San Francisco. Sa lungsod sa San Francisco, Agusan del Sur, hugot usab kini nga gipatuman ilawom sa administrasyon ni Mayor Ginny Diasis pinaagi sa Municipal Ordinance numero 6 at sa nga gipahigayon sa mga opisyalis KBP Agusan Surigao Chapter nga gipahigayon dito sa Aselco Conference Hall gibutiyag ni Joe Baby nga ila na kining sinsero nga gimplementar o gani aduna nay mga naisuhan o mga citation tickets isip penalty sa mga ordinansa ah uh, ako ka enforcer nini nga anti smoking nga karon gipakusgan sa atong mahal nga presidente nga kinsa gihimo na gayud nationwide ang atong anti smoking ordinansa nga sa una gisugdan kini sa uh, ordinance number 6 uh, sa ato municipal og uh, series 2011 ug uh, hangtod karon mapadayonon og gani gihugtan uh, pa pag-ayo sa ubo uh, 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 sa kamanduan sa atong mahal nga mayor uh, honorable Jenny Diazis. dugang panibiton niyo nga ang ilang mga nadakpan nga nanigarilyo sa pangpublikong lugar ila kining gimultahan ug ang uban nga wala ikamulta ila kining gipa community service sulod sa duha ka oras ang kanang uh, manigil yuhay sa mga public, karo na nga mong ginabuhat niya sa na sa tanan mga na-apprehend niya na doon na tayo, uh, mga penalties. ang first offense na ito, na ang 500 pesos sa katong manigil yuhay. Pero optional na siya. Pwede po siya mo community service within 2 hours ang iyang community service. O ang kato pong mga tindahan po, establishment, kung magbaligya sila o kanang tingi, Magbalikya siya og tingi sa sigarilyo ang kanang istik. ubalik niya do na siya ay penalty gihapon nga uh, niya dili siya pwede mo baligya og sigarilyo kanang binuok kun dili tag-isa gyud sa kakaha sa kanunay nagpahimang no ang LGO San Francisco pinaagi ni Mayor Jenny Diasis nga tumanon ang mga balaod nga gitpakanaog sa si LGO aron malikayan ang pagpahamtang og mga pinalidad Noel Barreti. E <todos>